Ito ang limang mindset na iyong kailangan bago ka magnegosyo. Kung matapos mo ang video na to ay malalaman mo ang limang mindset na iyong kailangan bago ka mag-start mag-business. Kung ngayon lang pala tayo nagkita, ako si Dandy. Hindi ako motivational person. I just want to share my 6 years business experience and my self-life realizations. Ito muna ang kwento. Nung nag-start kaming magkakapatid magnegosyo way back 2018, akala namin sa food business na yon ay puhunan, equipments, signages, raw materials o mga ingredients ng aming paninda lang ang aming kailangan para kumita at umunlad sa pagnenegosyo. Nalaman namin na hindi lang pala physical aspect ang kailangang intindihin. Meron din palang attitude at mindset na kailangang matutunan at maisabuhay para makatulong pag dumating na ang mga pagsubok sa paglalakbay natin sa pagnenegosyo. Number one mindset na iyong kailangan bago ka magnegosyo ay ang hindi pera ang iyong pangunahing layunin. Our main goal is providing solutions and value because money will start to come in if you decided to go out. Because you have a mission. Tingnan nyo na lang ang Angkas at Joyride. They are growing because they provide solution sa mga commuter na gusto makatipid, makaiwas sa traffic, at gusto ng mas mabilis na pagbabiyahe. So your always question is, how can I bring more value and more service to other people? Pangalawang mindset na iyong kailangan bago ka magnegosyo ay ang ituring mo na parang tao ang iyong negosyo. Let me explain. Kagaya ng tao, ang negosyo ay dapat kumakain at nag-grow. Gaya ng tao, kung hindi ito kakain at mag-grow, ito ay mamamatay. Another term for this item is reinvesting. Some people, pag kumita na ang kanilang negosyo, nabili agad sila ng mga expensive things or they just save it. The right way is after keeping enough money to pay business bills, the rest should be reinvested na. You have to buy tools, you have to hire people, anything that can help your business grow, go ahead and proceed. Pangatlong mindset na iyong kailangan bago ka mag-start magnegosyo ay ang it takes time to see growth. Do you know how long it takes for the giant bamboo to grow as tall as buildings? You need 5 years to water and fertilize this plant.
In 5 years, nothing will happen. Then on the fifth year, it shoot up in the sky. In 6 weeks, the bamboo grow 90 feet. Maaaring hindi mo agad makita ang pagbabago agad-agad. But the reality, growth is happening underneath. Sa pagnenegosyo, it usually takes 6 to 10 years for us to have success. In the early years, napakadami ng pagkakataon mararamdaman natin ang pagsuko o pagkukwit. Just have patience because when you're putting your heart and all your energy into it, you may build a momentum that will inspire you to do more. However, dahil sa challenges, most of entrepreneurs easily quit. It's not that they fail. They just lack of patience to see their success. Number 4 mindset you need to have before you start a business ay ang you need to focus only on one thing. Kagaya po namin noong 2018, nagnegosyo po kami ng sari-saring paninda. Nandiyan ang shawarma, footlong, fries, palamig, at iba pa. Sabog-sabog ang aming inventory at napakadalas din ng waste materials. Ito rin ang naging isang malaking factor at dahilan ng aming pagbagsak. But if you focus on one thing, meaning isa o minimal products, napakadali i-manage ng inventory at maiiwasan din ang malaking wastage sa negosyo. Ang maganda pa dito ay makapagbibigay ito ng mas mahabang oras para mag-focus sa mga ibang parte ng negosyo gaya ng operation at marketing. Panglimang mindset na iyong kailangan bago ka mag-start magnegosyo ay ang schedule your rest. Don't be too hard on yourself and take rest once in a while dahil makakatulong ito to rest and reset your mind and body. Malaking bagay ang pahinga para maging mas creative at productive ka sa mga susunod na mga araw. Ginawa ko ang video na to para ibahagi ang mga natutunan ko sa 2018 business failure sa food business namin. Napakalaking bagay kung maa-adapt at isasabuhay mo na agad ang mga sinabi kong mindset kung ikaw ay magsisimula ng iyong negosyo. Because you are now mentally and emotionally ready. Tanggalin na natin ang mindset na ang business owner ay paupo-upo at pautos-utos lang. As a business owner, we need to personally grow kasabay ng ating negosyo at patuloy na matuto dahil ang mundo ay hindi humihintong magturo.
So yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa pagtapos ng video na to. Tandaan lamang lagi natin na kung wala kang gagawing bago, wala ring magbabago sa buhay mo. See you po again sa mga susunod na videos.